Wait for it. Here it comes. Almost there.
Okay, hello guys. So, mili ta diri mga sani kanang <clears throat>
Alam yung mga dula sila sir.
mm, tempered, okay, tempered.
Yung mga
No, para sa atong negosyo, business, tempered glass, uh, charger, headset, no.
charger, headset.
Um, <clears throat> ano siyang okay. Ano siya atong kuan, no? So, mamili tag maayo dire sa mga nindot, no, para di sa mga available nga mga tempered, no, pamilion.
Sure. Ayan.
So mao ni siya. So pag mao man na, so so dalahon na nato didto.
Ay kung apila-pila diha sa imong vlog.
I-arrange sa daan.
Iya ba?
Asa ba nimo?
Pag mag-arrange, so
Like and share.
Ah,
yan, so mamili pa, so kulang pa.
Asa ba nimo to?
Kulangan pa siya, ko siya sa ako day.
napa dito gi-check pa niya ang mga
<laughs> Kulangan pa.
Hmm, sige na.
So nangita pa gyud siya.
If, ano ba? Cord.
So nangita pa ko, so atong gilagan, so daghanan na lang
Sorry mo diretso.
Then, mo ni?
gyud.
Ah, iPhone.
Oh, may bata niagi.
Dili.
So guys, ano, daghan mga mamalit sa mga wholesaler siya.
Ah, Type C. Tatlo.
So, pili-pili sila pod sa mga nindot nga mga kuan pwede mabaligya ana. So ano sa dra.
<laughs>
So pili-pili
Blue gani.
ana after ana, so
Yan, reference mo.
so isa-isa, so ngitag mga nindot. So kailangan kompleto
Android na pa man ko Android siguro.
Kay bawal ba akong naong mabutang diha?
ang makuha na tanan.
Yeah.
So pagkatapos pagkahuman makuha tanan, so ayun.
Di ko ang tao na. Hello. Hello.
So ayan, so nangkamot siya maayo kung asa ma
Hello vlog. Welcome to my guys.
so dito na lang kuha. <clears throat>
<laughs>
So ana, so so gi, gi sa isa kuha, no, kompleto na lang kuha tanan, so nagkuha ana.
Yan, dagan kay mga ano. Ah, hello vlog.
So gikuha na niya tanan
Welcome to my guys.
na pili para walay laktaw.
Ha?
Welcome daw sa iyang live.
Ha?
Ara pamili.
Welcome daw ka sa iyang live.
Welcome ko.
<coughs>
Uy.
The Bluetooth device is
Welcome ko.
Yan.
ready to pair.
Bawal mag-vlog.